Yummy.
Mash na natin o na-shredded na natin. Ayan, 1 cup, 2 cups, ayan. 1 half, 1 cup na cornstarch. Pero dahan-dahan lang yung paglalagay natin, guys, para makakreate tayo ng dough. So, lagay muna tayo ng kaunti. Asin, para may lasa. Paminta, ayan. Yes, tama ang inyong nakita at narinig, mga mamis. Tayo gagawa ng healthy french fries for today's video. Very healthy ang ating french fries for today, mga mami, kasi hindi tayo mag-a-add ng any preservatives or any food colors at walang halong chemical, puro natural. So ito nga ay kamote, yes. Sweet potato in English. At this time, gagawa tayo ng dough. Lahat ko na nga po nilagay yung natitirang cornstarch and then nag-add pa po ako ng 1 cup of shredded na kamote or sweet potato. So for this time, gagawa tayo ng dough at maglalagay na nga tayo ng water. 1/2 cup of water pero hindi natin bibiglain. Pakonti-konti ang paglagay para di mabigla yung ating mixture. Tubig po na nilagay natin, mga mami, ay nakadepende po yan sa ating kamote. At sa cornstarch po, yung akin po ay galing sa freezer kaya medyo mabasa-basa po. Kaya yung tubig na nagamit natin ay half cup lamang. Mix well lang natin at para mag-combine lahat ng ingredients na nilagay natin, mga mamis, at para makapag-create tayo ng dough na hinahanap natin na tamang consistency na parang ganito. Yes, okay na yan. At dito na tayo sa next step natin, ang pag-assemble or paggagawa natin ng mga kamote sticks. So meron nga po ako dito 1 tablespoon para pare-parehas at pantay-pantay yung ating kamote sticks or kamote french fries. Malinis ang ating kamay at naglagay din ako dyan ng kaunting oil para hindi dumikit sa ating kamay yung ating kamote. And then ito, ganito lang yung gagawin natin, mga mamis. Yun na lang po, mga mamis, kung ano yung nakikita nyo dito sa ating video. Pero nasa sa inyo po yun kung paanong forma ang gagawin nyo. But this time, ganyan yung ginawa ko para talaga namang french fries na french fries ang datingan. Instead na bumili nga po tayo ng mga french fries na maraming preservative at talaga namang punong-puno na ng chemical, ay ganito na lang yung gawin natin. Safe na safe pa sa mga bata. Ito na. Marami rin tayo nagawa. Ayan. So after that, ipiprito na natin yan. Ayan. Ito yung nagawa natin. Ganyan na lang yung lagay natin. So, para magkasya. Sa recipe nga natin na ginamit, mga mamis, all in all 3 cups na shredded na kamote at 1 cup of cornstarch.
At yung tubig naman po na ginamit ko ay half cup lamang. Siyempre, para talagang lalong ma-enjoy ng ating mga chikiting, gagawa tayo ng dipping sauce, bali mayonnaise lamang at ketchup ang pinaghalo natin. Bali kung ano na lang po ang available dyan sa inyong kusina ay pwedeng pwede na po yan. At dito na nga tayo sa pagpiprito. Bali maglagay tayo ng enough na mantika sa ating kawali. Painitin lang natin ng maigi. And then pag mainit na po, lagay na natin at hinaan na natin ang ating mga apoy para hindi po mabigla yung pagkaluto niya at hindi masunog. So dahan-dahan lamang po yung pagluto natin ito para talaga maganda yung pagkaluto natin at talagang crispy at crunchy crunchy. Take note mga mami, kailangan medyo brown na yung ilalim bago natin baliktarin at gumamit tayo ng barbecue stick para hindi madurog at masira yung ating french fries. Kung gusto niya nga po ma-achieve yung perfect na pagkaluto at even talaga siya at maganda yung pagka-brown niya, ganyan yung gagawin niyo mga mamis. Sundan niyo lang po kung ano nasa video. Oh no.
Ate, huwag mo na sa akin. Wait, ano mo, nakain ko lang. Busog na ako.
Busog na kaagad?
Opo. Ang bilis kong kumain, eh, sobrang busog na ako.
Ang bilis ng busog ah.
Opo.
Bakit? Anong kinain mo kanina?
Yung french fries natin guys, napakasarap. Tingnan natin.
Ang bilis ko. Papalit na ako.
<laughs> Wow. Ang yummy. <laughs> Sarap. Healthy, healthy french fries. Yummy.
Yummy!